Narito ng P T V Balita Ngayon. Inaprubahan na ng Vatican ang pagbibigay ng basbas o blessing sa mga same-sex couple. Gayunpaman, ayon sa Vatican Doctrinal Office, dapat hindi ito maging bahagi ng regular na ritual o liturgies ng simbahan. Ang pagbibigay anya ng basbas sa same-sex couple ay tanda lamang na welcome o bukas sa Diyos para sa lahat. Una nang nilinaw ng Vatican na ang same-sex attraction ay hindi maituturing na sinful o makasalanan at tanging ang homosexual acts ang labag sa itinuturo ng simbahan. Sa ating weather update, humina na o isang low-pressure area na lamang ang dating Bagyong Kabayan. Huli itong namataan ng PAGASA sa layong two hundred ninety kilometers west-southwest ng Zamboanga City. Kahit humina na ang dating Bagyong Kabayan, magpapaulan pa rin ito sa ilang bahagi ng Mindanao. Kaya naman patuloy pa rin na pinag-iingat ang mga nasa landslide-prone areas. Gaya na lamang sa Barangay Pichon, Davao Oriental, na nananatiling isolated matapos bumigay ang Lamian Bridge. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang clearing operations ng Emergency Response Team sa ilang lugar sa Davao Oriental. At yan ang mga balita sa oras nito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming mga social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.